Yep. Tapos na yung ating exercise, naka isang oras na tayo. So, ayan. Punta na ako dun sa bihisan. Suot ng seatbelt. At lalarga na tayo. Ayun. Painitin ko lang yung makina ng konti. Yep. Alright, so mga kapinboy, atras ko lang para maisarado ulit yung gate. Po, nandito na tayo sa parking malapit sa trabaho ko. At yun uh, mga kapinboy, naparada naman natin na maayos. So sisipatin ko lang dito sa labas kung maayos ba tayo nakapagparada. Maayos naman mga kapinboy, sakto lang. So yun, maayos naman. At <laughs> napapractice na rin natin pa konti-konti. Alright, so nandito na tayo. Medyo maaga pa tayo. Ah, uh, ang oras ngayon ay alauna pa lang. <laughs> one thirty pasok natin. Ah, uh, check natin yung oras ah. one oh five. Ayan, one oh five pa lang. So mahaba-haba pa uli ang ating pag-aantay. Inaagahan ko kasi ng pasok para ano, may oras pa tayo para makapag-prepare, no, pagpasok sa trabaho. So ayun, na uh, maneho uli natin mga kapinboy. Maayos naman. At pag nagkakamali, syempre magiging lesson learned lagi natin yon. So hindi naman minsan maiwasan. Kunyari nagkamali. So ayun, uh, tinatandaan ko para hindi na maulit. So ayun mga kapinboy, <laughs> ang init. <coughs> Ang init. Binuksan ko yung bintana. So ayun, maayos tayo nakarating dito. Natutuwa naman ako, napapractice na natin. Yun, tuloy-tuloy lang. Presence of mind lagi talaga pagka nagmamaneho. Speed, tapos yung linya. Tapos pinaplano ko rin kung saan ako dadaan, saan ako liliko. Pinaplano ko rin advance para kahit papaano handa tayo. So yun, pawis ako mga kapinboy. <laughs> Napawisan ako, grabe. Ang init. So ayan, na na-park ko na at na-handbrake na rin natin. So dito rin tayo nag-park nung nakaraan, kahapon yata. Ngayon may oras pa ako, may twenty minutes uli ako. Mag-aantay uli ako dito ng five minutes bago mag one thirty, papasok na ako doon. So yan lang muna mga kapinboy. At mamaya uli ay dadaan tayo siguro ng fitness gym uli.
At makapag-exercise ng mga isang oras bago umuwi ng bahay. Wala na tayong pag-aalala sa pag-uwi dahil may sasakyan na. Hindi na tayo naghahabol ng bus, hindi na tayo dadaan sa madilim na Hayman Park. Ay mga kapinboy, medyo safety na tayo. At ingat-ingat lang sa pagdadrive. Ang oras ngayon ay one thirteen, mahaba-haba pa tayo mga kapinboy. Dito lang muna tayo standby. <laughs> Kaya lang napakainit. Ah, binuksan ko yung ano, bintana ko. ten o'clock na naman tayo uwi at dadaan uli ako ng gym. Magpapapawis ulit tayo. Kahit saglit lang, kahit isang oras lang para may exercise. <laughs> So yun mga kapinboy, uh, natutuwa ako at medyo napapractice-practice na tayo, pero kailangan pa rin ng matinding pag-iingat. Huwag masyadong kumpiyansa, ingat sa daan. Dapat pakiramdaman lagi yung speed, yung linya. Siyempre yung mga sign dyan sa kalsada, tsaka yung mga traffic light, yon importante yon. So ayun, lahat naman ng pagkakamali ko tinatandaan ko para hindi ko na uulitin, para smooth na tayo sa mga susunod na mga araw at maayos at ligtas tayo makapag-drive. Ayan, pasok na tayo. one twenty na dito. So sakto lang. Pasok na. Ayan, tara. Ang init. Ang init dito. So, tara, pasok na. Yep. So yun mga kapinboy, pasok na ako sa trabaho ko. Kita-kits na lang mamayang ten o'clock pag uwi ko.
Eight hours later.
Ayun mga kapinboy, nakalabas na tayo ng trabaho. ten o'clock na rito. At pupunta tayo dito sa Fitness Cartel. Siguro makakauwi tayo mga eleven. Ah, uh, ayan, sarado na yung main entrance. Dito na ako sa likod dadaan. So ayan, papawis muna tayo kahit isang oras lang. At exercise. Mga kapinboy, kita-kits tayo mamaya paglabas ko. Ayan, magdadrive ulit tayo paglabas ko mamaya.
Yan. Makapagpapawis ulit. Balik kahapon tsaka ngayon. Makapag-gym tayo. Yun. Ayusin ko na tong bag ko. At saan ba yung ano? Lalabas ko yung headset. Kasi kailangan para medyo nakaka-relax pag nag-iensayo. Ayan, medyo malilibang tayo kapag uh, mayroon tayo, meron tayong headset. So, yan. Tubig. Cellphone. Ayan o. So, iwan na natin yung bag natin. Sisimula na tayo. Ayan mga Pinboy, tapos na tayo. Palabas na tayo dito sa fitness gym, sa Fitness Cartel. At tapos na yung ating exercise, naka isang oras na tayo. So, ayan. Punta na ako dun sa bihisan. Yun mga kapinboy, nakabihis na tayo. Palabas na tayo dito sa fitness. Nandito na yung susi ko. Ah, pupunta na tayo dun sa sasakyan at uuwi na tayo. Ayan. Ang ganda ng exercise natin. Pinawisan. <laughs> So ayun mga kapinboy, labas na ako dito. At pinawisan na tayo. So nakapag-exercise na uli. Ayan, so ayan. Baka bukas uli, babalik uli ako dito. Ayan, kahit pa isa-isang oras lang sa isang araw. Alas onse na ng gabi.
Ayun, dumaan lang tayo sa trabaho ko. Medyo marami pang tao. Hanggang alas dose kasi sarado ngayon. So ayun mga kapinboy, puntahan na natin yung sasakyan at uwi na tayo. Wala kasing bakante lagi doon. Walang bakante doon sa harap namin, kaya dito ko na lang pinaparada. So ayan, uh, nandito na tayo. Yun oh. Woohoo, nandito na tayo. Ayan, pasok na tayo at pagod ako sa gym. Kailangan ko na rin magpahinga sa bahay. Kaya tara na, tara let's. Alright. Okay. Alright, ayusin ko lang yung upuan ko. Pasensya na kayo, medyo madilim. Ayan. Ay mga kapinboy, pinaandar ko na. At binuksan ko rin yung ilaw dito. Suot ng seatbelt. At lalarga na tayo. Ayun. Painitin ko lang yung makina ng konti. Buksan yung ilaw. Yan. So yan. Binuksan ko na yung ilaw. Testing, testing. Okay. Testing, testing. Gumagana. Buksan natin konti yung radyo. Ay, hindi pala. Baka ako ay makopyright. <laughs> So ay mga kapinboy, uh, hindi muna ako magvi-video habang uh, bumabiyahe dahil focus muna tayo sa pagdadrive natin hanggang bahay. So yan, kita-kits na lang mamaya pagdating ko ng bahay. Ay, mga kapinboy, may babatiin tayo mamaya pagdating sa bahay. So mamaya na lang uli at uh, nalobat na yung cellphone ko, doon ko na lang babatiin pagdating ko sa bahay. So ayan, mamaya uli, kita-kits tayo sa bahay at focus muna ako sa pagdadrive. So yung mga kapinboy, nandito na tayo sa kwarto at kararating lang natin halos, no, na maayos yung ating biyahe papunta rito sa bahay. At yun, uh, pangalawang beses na nating nagamit ang sasakyan na solo tayo. So nakakatuwa at maayos naman ang ating uh, pagmamaneho natin. So ayun mga kapinboy, bago tayo magpaalam ay uh, syempre gusto kong batiin at i-shout out yung mga family friend ni Kuya Bong at ni Ate Jan na sina Pam and Lel Ricardo, Mick and Rona Avila, at syempre si Blair and Marion Paquet. So maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood po ninyo at suporta po ng aking YouTube channel. Well mga kapinboy, maayos tayo nakapagmaneho ng gabi at pauwi nga dito sa bahay. So ayun mga kapinboy, at medyo pagod ako dahil nag-gym nga tayo. So maraming maraming salamat po sa family friends nila Kuya Bong at Ate Jan. Maraming salamat po sa panonood ninyo. So God bless po, hanggang dito na lang po. God bless. Thank you.